Dahil maayong aga, anong pangalan mo?
Si Alma Valencia sa Punta Coloso.
Taga diin ka? So, Alma, ah, anong natabo sa imo sa sulod sang Gaisano Kabankalan?
Nang nagsulod ko sa Gaisano, antes ko nagsulod, gin-check ko sang security.
Hmm.
Tigilan man niya ang ako nga bag nga may unod nga grocery worth to ng one hundred. Tapos nagrekta ko sa Grace Pharmacy, nagbakal lang ko sang bulong, sang sang ama ko. Tapos nagrekta lang ko sa may basahan. Isa man lang kabilog ibakal ko. Kag nag nagrekta na ko dayon pa uli.
Sa saan una natabo?
Sang labing-sais.
Sa ang inilang?
Mm.
Oh, mga ano oras?
Mga alas tres.
Ah, ah, nga ginhold ka sang mga gwardiya?
Kay amo na may grocery ko nga dala.
May grocery ka nga dala?
Mm. Nga giutang ko diri halin.
Na so pagsulod nimo, pagwa nimo may grocery ka nga dala halin sa ila o kung halin?
Mm. Well, hindi. Alin pag antes ko nagsulod sa, sa Gaisano, may grocery ko yang nga dala, gilantaw man sa security.
Okay. Oh.
Na dason nagrekta ko sa Grace Pharmacy, nagbakal ko bulong, tapos nagbakal ko basahan, dason nagpuli ko dayon, guwa na ko dayon.
Sa grocery nga dala mo na may resibo ka ipakita sa ila.
Waay, kay giutang ko malang.
Okay. So diin mo ginutang ang inang mga dala mo?
Ara daw sa may kay Engineer Bisas.
Okay. Pagkatapos
Amo lang to dayon, wala ako nagipagwa. Dason nagbulos-bulos sila bantay sa akon kay basi magwa ko kuno.
madumduman mo ang ngalan sang gwardiya.
Wala ko kadumdum.
Wala man.
Pero kung ma- makita mo, mak- makilalaan mo.
Mm.
Makuha ko lang sila ya kay gamas man.
Pero ano ang hambal sang guard sa imo pag uh, sang hold ka na?
Yang mahulat lang ko kuno kay lantawon kuno nila ang ang lalaki, ang security bala.
Oh.
Tapos dugay pa gid sila ya eh nga na
Mga pila ka oras ka nga nagulat sa ila nga?
mga sa lapit mga three hours.
Sana pamatud-an na nila nga hindi gali na ah, iya sang Gaisano ang grocery nga bitbit mo, anong hambal sa imo?
Nangayo lang sa sorry sa akon.
Kaya anong gusto mo karon nga matabo sa ila or anong gusto mo nga ipaabot sa ila?
Ang ginapaabot ko lang sa ila nga ang mga security dapat mag ano man bala sila sa mga mga customer da bala nga magsulod nga tikon man nila bala maayo nga nga hindi man sila makahalit sa tao kag or sa ila man nga kung para sa akong binatabo sa akon kung may dala man ko nga grocery nga wala giutang ko man lang sa tiyangge ila man tani bala tabmak eh bala tabmark nga nagapamatuod nga ang gin grocery ko alin sa gwa hindi sa Gaisano.
Mm. Sa pamatyagan mo nahuy-an ka gid bangod sa ginobra nila.
Oo, kay damo ang tao nga nakakita sa akon, kag dason ang nakunan ko lang ginabatian ko kay naglantaw ko bala sa pangalan sa mga bata, nagambal ang security, ti diin na to siya. Yung sabat ko, ari ko di, hindi ko mag hindi ko magkuha.
Mm. Ah, bali dito sa pihak to gali nga door nga ano nga tubang sang isa mo.
Mm. Oo, mm. Mm.
Okay.
Tapos nangayo ko bulig sa iya. Mo sir, pwede ko sir kagwa sir nga matawag lang ko sir sa akon nga bata nga ma-rescue lang ang bulong kay kinahanglanon ini sa ako nga ama.
Mm. Mm.
Nya hindi pwede, ma'am. Kay gin, gidala ko nila didto sa may mga babae da pala sa may tubangan dito sa may may elevator.
Okay.
Way man kuno sila cellphone. Ti ang mga babae to nag-ideya mga makaulam ko sa iba nga makontak ko ako nga iloy. Dugay-dugay nag-abot ng security nga okay ako no wala ko kasulod sa ano grocery. Ti didto na lang ko nagkurahab kay sa kalipay ko nga anis ko lang nga wala ko nagngawat sa ila nga grocery.
Hmm. So ano sa karon ang mensahe mo sa Gaisano? Kag ti sa pamunuan sila kag sa mga gwardiya nga ara dira.
Ang ako lang mahambal sa Gaisano nga ang ila nga security nga ila man bala ta disiplinahon nga antes nga magsulod ang mga tao nga maayo man bala sila mag at entertain nga hindi man sila maka daw, daw sa wala lang nga kung wala ko sila gisugo ya nga lantawan ng C C T V hindi ko ya kagwa sir.
So ano sa karon ang plano mo, mapasaka ka bala reklamo batok sa mga security guard sa Gaisano?
Sa akon hindi na lang gid kay sa sang Huwebes pa man to kag ako nakapa-check up naman gid ko kasi to nga do, do hindi ko gid bala mabaton nga giamo ko sa to nga gapakitluoy ko nga nangayo man ko bulig pero do uli nga balaw
Mm. Mm. So hindi ka gusto mag ah, hindi ka mag-file kaso sa ila nga nahuy-an ka?
hindi naluoy na lang. Okay lang kung nahuyan ko.
Moral damages hindi mo gusto pagsukton?
Oo. Ara na na sila.
So ang uh, ang tuyo naton diri karon nga nagpa panawag kamo sa amo, nag uh, gintawag nyo kami para nga mapabalo mo sa nakakita sa imo.
Nga, hindi ako ang nagngawat.
Ah, oh, nga at least
Kasi siyempre, kahuluya eh.
mm, damo ang nakakita sa imo sa
Uh, damo nakakita sa ako, may ara mga taga-Kuluso, kag diri pag o nga nangayo ko bulig sa kay Angel.
oh. Oh.
Kay ang balyaway kan sa kunulod.
Oh.
Amo tong purpose sa nga mga ko bulig para makontak niya ang ginutangan ko sang grocery.
Oh.
Nga amo na gapamatuod nga way ko nangawat.
Oh.
Hmm.
Sige dai sa
Amo.
Sige, thank you gid.
salamat.